Art Ay, and Shine Ate Art abrihin ng kuan Abrehin ng kanang akong sanina Dali Nay si Lufin din hakwa Apalihog Oo Unsa man na Ulo <laughs> yeah. ano na, unsok ko. Huwag mong kay na. <laughs> sige, yeah. unsa man na. Unsa man na. Oh, oh unsa na siya. No. Oh. Oh, wow. ang na. Oh, wow. sige. Wow. Ako, ako. Ako ako. <laughs> ha? Puloy imo, kaloy. Oh. Waran oh. Unsa man? Kumusta man? Yeah. Oh. Uh. Oh. Okay. okay. Unsa man na? Ha? <laughs> ha? Gamay imo ala daw be? Okay ra? <laughs> oh, mo nang regalo ni Tito <laughs> ha. Gaan? Ah, bantay lang gubaon, na, Ah, kaya nyo ninyo di na madayon, <laughs> Ha? Sige daw, sige daw, be. Eh, anak-anak daw, kuya, ka na. Go, hawak siyan. Ah, Maigo ang samin. Oh, sige, be. Maigo ang samin. Ah! Ala, imuha, kuya, siyan. Ah! Ah! O, ganyan. Pero okay ang itom. Okay, okay. Ah. No, Tingnan lang ganyan kung anong itom ang niabot. Murag nagbaylog yun. Ayan. Oh, ang may ingon. Salamat. Okay. Ah, gaksa my sa si <laughs> Tito. Yay, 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 yay. <laughs> o, oh, ako ito. Ha? Huh? Wala, ako. Oo, uh, oo. Oh. Sige lang. Gakos na lang kakatito. Tito. Dali, gakos ka, Tito. Oo, ako. Uy, kung ano o, oh, sige lang. Sige lang. Ah. So, happy na si kuya. oo, oh, O, sabi ingon. Thank you. O, oh, basta tarungo na. Ampingan na siya, ha. Ampingan.